So it's 3:12 in the morning. Pangalawang beses ko nang nakapag-duty ng night shift. Ibig sabihin ng night from 11:30 to 7:30. By the way, ako nga po pala si Regie ng RegieRICH TV. Hindi po ako mayaman pero naghahangad lang pong yumaman. <laughs> At ngayon ay kikwento ko po sa inyo ang buhay ng isang healthcare aide. So, don't worry, hindi po lang healthcare aide ang ating mga itatopic. Pero gusto ko lang po i-share sa inyo yung pagbabago ng aking career. Kasi kung natatandaan nyo, nasa sales po talaga ako. At tagal po ako sa sales. At ngayon ay nagkaroon ako ng malaking career change. Kumbaga, nag-desisyon ako na mag-iba. Bilang isang healthcare aide na ngayon, so ang dami ko talagang nakikita na hindi ko nakikita noon. Marami ako na-experience na hindi ko na-experience noon. So, isa na nga to, itong ganito schedule. Noong una, hindi ako sanay na mapuyat sa trabaho. Pupuyat ako sa <laughs> panonood ng TV, <laughs> pero ngayon lang ako na mapupuyat dahil sa pagtatrabaho. So, but anyway, so yun nga po yung isa sa mga ano. So, ba't ko to sinashare sa inyo? Kasi gusto ko sanang gusto ko lang ipaabot sa inyo yung pagkakaroon ng mga pagbabago sa buhay. Marami kasi sa atin ang hindi sanay sa mga, hindi kayang i-accept yung mga pagbabago sa buhay. Ako, kailangan kong gawin. Maraming mga pros and cons, at saka siguro isa sa mga cons is yung mga uncomfortability. Kasi may marami tayong mga hindi sanay na gawin. Marami tayong mga bagay na hindi natin madalas ginagawa. Ngayon, magagawa mo na. Ganun. Ang isa sa mga pros naman dito is marami ka na-explore, marami ka natututunan, marami kang mga bagay na na nakikita na, oh, ganun pala yun, ganito pala yun, di ba? So, may mga, kaya sabi ko sa inyo, may mga pros and cons. At siguro isa sa mga bagay na para bang pwede kung titingnan nyo sa kabilang banda is makakatulong para sa inyo na mas lalong maintindihan ang buhay-buhay ng mga tao. Di ba? Nung araw, sinasabi ko na hindi ko kayang mag-work ng ganito kasi nga medyo madirihin ako, hindi ko kaya yung maglinis ng mga puwet ng mga <laughs> ibang tao, ganyan. Mga pupo, ganyan. Tapos, yung mag-work ng dalawang job, di ba? Pero ngayon, ginagawa ko. By the way, pagkatapos ito, ano pa ako, mayroon pa akong days. So, ano to, double shift kung tawagin.
So, 16 hours tayo ngayon. Nung araw talagang sabi ko, ba't ako magsi 16 hours? So, ngayon ginagawa ko lang to. Pero gaya nga sabi ko sa'yo, hindi ko naman talaga ito linya. Pero kailangan ko lang gawin. Isang araw malalaman nyo rin kung bakit. Pero yun nga, kailangan ko matutunan itong mga gantong trabaho at mga gantong ano, kailangan ko ma-experience yung mga gantong klase. Sa totoo lang talagang para bang ano, it humbles you kumbaga doon sa trabaho na to. Na ang hirap pala talaga ng isang healthcare aide. Na kaya I salute sa lahat ng mga healthcare aide. Talagang sobra ang kanilang mga sakripisyo. Talagang ano. Kasi ano to eh, physically at saka mentally draining talaga. Kung tutusin, hindi pa nga masyado yung physical, pero yung mental talaga. Kasi isipin mo, marami mga residente na puro mga hindi na nila alam yung mga ginagawa nila, yung mga demented, mga ganyan, mga Alzheimer's. Siyempre, nakikipag-deal ka sa mga yan. Maraming mga masasabi mo talaga na maya't maya tawag ng tawag sa'yo. Which is, takbo ka ng takbo. Ngayon nga lang, ano, ilang beses na ako tumakbo. Kasi yung residente maya't maya tawag ng tawag. So, na-appreciate ko yung mga hirap at sakripisyo ng mga healthcare aide. Ganyan. Sobrang, ano, kung wala palang healthcare aide, mahirapan mabuhay ang mga residente na to. Mahirapan din yung mga nurses kasi hindi nila kakayanin yung sila lang, di ba? So, talagang ano, I salute sa lahat ng mga healthcare aide dyan. Talagang sobra ang mga pagsasakripisyo nyo talaga. Ano, kumbaga, kung minsan na mainit ang ulo nila, pagpasensyahan nyo na kasi talagang minsan na talagang sa sobrang tagal na nilang ginagawa, eh talagang minsan medyo tumitigas na yung kanilang damdamin at talagang minsan na talagang na-burnout na rin sila sa trabaho nila, di ba? So, yun yung ano. Pero syempre, ako, bago pa lang ako, wala pa ako doon. Kumbaga, medyo may energy, energy pa rin tayo. Pero yun nga, gaya nga sabi ko, naglabasan na nga yung mga sakit <laughs> ng, wala pa nga ako isang taon, eh, naglabasan na yung sakit ng mga katawan ko. Sakit ng likod, sakit ng tuhod, tapos eh, tawag dito, yung paa, ganyan. So, marami, marami. Sabi ko nga sa inyo, ano, lalo na puro mga babae, mga nanay, ang mga gumagawa ng ganito. Kaya talagang saludo po ako sa inyo, mga nanay, na mga babaeng healthcare aide. Talagang ang tindi ng mga sakripisyo nyo talaga.
So yun, pero sana nga ano, nagbigay daan to sa iba. Magbigay din daan dito sa akin na sa mga goals ko sa buhay. Kasi nga ano, kasi kaya ako ginawa kasi sabi ko nga baka ito na yung magbibigay ng daan papunta doon sa mga gusto ko. Yung mga gusto ko mangyari sa buhay. Hindi ko nakuha yun doon sa, ano, sa dati kong career. So baka dito ko makukuha. So isang araw, pagka narating ko yun, share natin. So, pero don't worry, hindi po lahat ay puro healthcare. Kasi gusto ko rin i-share sa inyo yung lugar, yung mga lugar. Kasi mahilig ako sa mga lugar. Mahilig din ako sa mga pamamasyal. Ganyan. Ngayon, nakakahiligan ko ngayon yung ano, yung paggagawa ng mga bahay, mga SketchUp. Kasi medyo visual learner kasi ako. Gusto ko rin yung mga bagay na ano, yung mga gusto ko na ipepresenta ko through yung vision na nakikita ko, di ba? Na may presentation o may mga visual aids, parang gano'n. So, pinag-aaralan ko yung SketchUp ngayon. So, isang araw, papakita ko sa inyo kung nasaan na ako. Kasi meron yung kaibigan or meron akong kakilala kasi na nagpapagawa ng bahay, tsaka ayun. So, medyo pinag-aaralan ko yung binigyan niya sa akin yung floor plan at medyo pinag-aaralan ko nga yung SketchUp para at least magbigay ng idea paano bang gagawin itong ganito, ganyan. So, pinag-aaralan ko. So, medyo marami na rin ako natutunan. So, pati yung Morpholio Trace, pinag-aaralan ko rin yan. Yun, para lang sa inyong kaalaman. Pagka naman masakit na yung mata ko sa ano, basketball, shooting, tapos nagpapalipad ng saranggola. <laughs> So, ayan, yan yung mga ginagawa ko. Tapos, isang araw, kung makilala niyo, makita niyo man ako sa labas, at least meron na kayo idea kung ano ang aking ano. Pagka may pagkakataon, minsan dinadala ko yung mga anak ko, ganyan. Siguro hanggang dito lang muna para lang medyo may maibahagi lang ako sa inyo. By the way, maraming salamat pala kay sa'yo, Dr. Michelle Agpalsa sa pag-ayos ng ngipin ko. Medyo may kamahalan pala talaga kasi ito pa ang sunod project ko, yung bungi ko dito. <laughs> Tagal na to eh. Nadali ng mani pa rin. Sabi ni Michelle eh, abutin daw ng 5,000. Ito, para lang ano, eh, kailangan daw ano, pati yung nasa likod ko kasi itinutulak daw ng ano. At saka, kasi mahaba na tong pangil ko kasi walang ngipin dito. At para bumalik daw yon kailangan ng braces. So, medyo may kamahalan, pero hindi naman ganun ka-importante. Pero at least ito lang, eh, at least maayos lang. Yun muna ang pinaka ano, dahil pa tayong bayarin, kaya hindi pa masyadong ano, importante yan. So, pagka medyo gumanda na yung formula natin, hinahanap ko yung formula talaga na magpapaunlad sa buhay ko. So, pagka talagang nagtuloy-tuloy na yung formula, then saka ko share sa inyo kung ano. Medyo nag-step back muna ako doon sa dati kong business kasi Hindi ko tinatanggal yung license ko doon, pero nag-ano muna ako, naglaylo muna ako. Kasi medyo bumaba yung aking self-esteem doon. Kumbaga, ewan ko ba, simula na nagkahiwalay kami nung dati kong partner, medyo na bumaba yung self-esteem ko. Pero, gusto ko muna mag-focus dito sa ginagawa ko. Pero one day, babalik din ako doon. Talagang, kasi gustong-gusto ko yun. Gustong-gusto ko talagang makatulong. At saka mas gusto kong gawin talaga yun. Yun nga lang, talagang medyo kailangan ko lang maglaylo at medyo ayusin lang to ng konti yung sarili ko. At one day, mababalik ko rin yung ginagawa ko. Kasi gustong-gusto ko yun talaga. Yun. So, hanggang dito lang muna po. Kung nakaabot kayo sa portion na to, eh maraming maraming salamat. So, medyo mahina lang boses natin kasi natutulog pa yung mga residente. So, tapos, ang maganda pala sa nights, hindi masyadong matrabaho. Yun nga lang, syempre, hindi ka pwede matulog kasi baka may tumawag, ganyan. So, tatlo kami rito. Nakabreak na yung dalawa. Tapos ako na lang muna. So, maya-maya pagbalik nila is mag-start na kami mag second round, magpalit ng mga diapers ulit. At, yun. Tapos, ano na, hintayin na namin yung days. Yung day shift para pagdating nila. Ngayon naman, mamaya, pupunta naman ako doon sa taas. Kasi doon ako talaga regular. Ito, pick up ko lang to. Ang maganda nga pala dito kapag overtime ka, times 2. <laughs> So, medyo maganda yung kita pagka, medyo titiisin mo lang ang konti hirap. Pero gaya nga sabi ko sa inyo, pag alam kong hindi na ako masaya, hindi ako para magtagal doon. Hindi ako natatakot mawalan ng work o magpalit ng ano, kasi alam kong madali ako makakuha ng work. Kayo ay nabuburnout sa work nyo, huwag po kayo matakot, magtiwala lang po kayo sa sarili nyo. Yun po yung pinaka-formula, magtiwala po kayo sa sarili nyo. Kinakailangan nyo magkaroon ng career change, magtiwala kayo sa sarili nyo. Yun lang po yung formula doon. So, hanggang sa muli po, maraming salamat po. Kasi kailangan ko lang ulit mag-ikot. Okay? Susunod na video na lang po ulit. Bye-bye!